High school life, for my
So, yan, dito po gaganapin ang ating batch reunion. Makabus nini, par? So yan, nandito na po tayo na kung saan ginawa yung party natin. So yan, kasama po natin si paring Pogi, Pogs. So yan, kung may premyo po yung nauna, so yan, may premyo na po kami. So yan, gumagawa po ng diary si pare nating Teban. Hanggang ngayon ay nakikita naman po ninyo ay nangungopya pa rin siya. Pare, alang mangopya!
It's time to
Oo. Yan eh, oh, susulat siya. Tapos lawen itang kabila. Mangopya pa mu hanggang ini. Kape, kaisip-isip ne pare ku, o. E ne dinawi ketang kabila. Mengopya ne pare ketang babo, inya. Pekadagul me, itang tutuki kayu, e ne pwedeng metung. Kaya dapat kita ito ko. Pirmang doktor. Yan. So, lahat po ng darating ay pirma lang po siya dito. Ayan. Yan, katulad po nito, classmate and teacher, sana classmate, mesaya tamu ngan ngening aldo ngeni, ali sana ini ing tauli tamung pamimikit. Happy to see you all. Yan po ang sabi ni Elvira Cañeso. Kabats and teacher, happy to see you again. Sana maulit pa ing aguman tamu ngeni. Masaya ku, mikit-mikit tamu ulit after 32 years. God bless everyone. From Martin Maglake. Teacher and classmates, sana ay mag-enjoy tamu ngan keng reunion tamu ngeni. After 32 years, mikit-mikit tamu ngan pasibayu. God bless you all. From Nelia Kapan. Mahal kung guro and classmate, ing aldong ayni kekatamu ya ngan, kaya sulitan taya pu, magpakasaya tamu. I love you all, from Sunny Dimarukot. So yan, ito naman po yung ang sabi ni pare ko, "It's time to back." Wow! Classmate and teacher, Santo Domingo National High School. Batch 92-93, after 32 years, April 6, 2025, 1 p.m. at Central High School in Capas, from Esteban Soliman. Wow! So, yun lang po. Lahat po ng pupunta rito ay mag-sign lang po tayo dito. So, ito po ay nalampasan ni pare ko. Yan.
From batch 93. Yan, si Paring Pogi ay nag-action pa na parang modelo. Yan.
Uy, uy, sana all. <laughs> Uy, uy, sana all.
So, naka-arrange na rin po yung Santo Domingo National High School. Tara na, mikit-mikit tana. Pasibayu, batch 93 reunion after 32 years. April 6, 2025, 1 PM at Central School Hall, Capas, Tarlac. So, yan po ang nakalagay. So, naka-set up na rin ng sound system natin.
High school life, oh my high school life, every memory kay ganda. High school days, oh my high school days are exciting, kay saya.
So, mayroon na rin po dito
There are times may problema ka, kung ang homework left undone.
10 piraso.
Pray ka lang, huwag tawagin ka.
So, ang bawat seater po nito ay 10. So, ang bilang po dito ay nasa 100.
High school love, not infatuation or crush. Tunay ito siyang buhay ko, na niya lang ako'y nagba-blush. Bakit nga ba ang first love ko ay di serious, so it seems? Kung alam
So yan, Santo Domingo National High School. Ayan, katulad po yung nakasulat doon sa pinaka-stage.
Oy, atin ya pung premyu mu muna, nandin kaya pampari ku sana keni.
So yan, madam, nung atin ya pung premyu mu muna, ayan, atin ke pung katibayan, atyu na ke pu keni, mekanikwa na keng premyu. Ne, madam? Ano, karna ko, mate? Atyu na ke keni, ah. So yan, nauna po tayo dito dahil kailangan po nating palamigin ang ating mga iinumin tubig. So yan, bumili po tayo ng yelo. So, nilagyan po lahat natin ng mga box. Kasama po natin si Paring Pogi. Pare! Say hi naman dyan!
Yan. Okay, that's alright.
So yan, dahil nagkulang po yung dala nating yelo na isang box na ganito, so yan, bumili pa rin po tayo para hindi po tayo maubusan ng yelo. Sige, par. So yan, mga classmate, naka-prepare na po yung ating mga soft drinks, mga inumin. So, kayo na lang po ang kulang niyan. So, kaya dapat po lahat po ay magpag-cooperate para masaya po tayong lahat.
So yan. See you, mga classmate. Yan po, from batch 92-93 from Pearl, Esteban Siliman. So yan po, rumarampa na po ang ating Esteban Siliman na dati po siyang sakit ang ulo ng ating mga teacher. So ayan po siya, naglalakad na po siya. Yan. Pakiki mu naman, pare, kami pa sa kanyan. <laughs> O, sige, okay na, pare, okay na. One, two, three, action!
Hello, mga mate. O, ngayon na po yung grand reunion natin after 32 years. Mikit, mikit tamu pasibayu. Sana po, tuloy-tuloy ne po ini. Ala na po kabaluran. Anggang king mag-golden ya, mag-silver ya. Sobra-sobra ne po ata.
<laughs> So, yan lang po, try-try lang po. Madali po kasi magsalita kung wala akong tao. So, yan.
Sana po, mag-enjoy tamu po ngeni aldo ngeni, uli natin po yung pamikit-mikit tamu pasibayu. Thank you, thank you po. Salamat po. Dakal po salamat.
Salamat, sir, sa inyong pagsasalita, Mister Suliman. So yan, pinapasubok po natin yung ating sound system, kung gaano po siya kaganda at kung gaano po siya kalakas.
Low, low. Low, low.
Pre, tugtog ka nga yung nakakasayaw. Ayan, kaya nga tiyan na pang paring Pogs sa mete na, no? O yan, beba ni.
Low, low. Ba.
So yan, hindi po kinain ni pare natin na nagutom na po siya. Ayan, nakuha sa camera!